Number 2, paano nga ba tayo magkakaroon ng kagalakan sa buhay? Accept things as they are. Maging masaya ka na sa kung anong meron ka na. Sabi sa Mangangaral 5:19, binibigyan ng Diyos ang bawat tao ng mga pag-aari at kayamanan. Hinahayaan niyang pakinabangan nila ang mga ito para matanggap nila ang para sa kanila at magpakasaya sa mga pinaghirapan nila. Ito ang regalo ng Diyos sa kanila. Sabi sa talata, ay binibigyan ng Diyos. Ang ibig sabihin, ang kung anuman ang meron ka ngayon ay bigay ng Diyos. Kaunti, marami, malaki, maliit, ay ang lahat ng yan ay bigay ng Diyos. Now, kanino niya ito binibigay? Sabi diyan, sa bawat tao. Walang exemption. Bagamat hindi pare-parehas ay meron naman ang bawat isa. Then, ang sabi diyan ay pinaghirapan. Ang ibig sabihin, hindi ka huhulugan ng Diyos ng pera o hindi galing din sa iyong pagtatrabaho. Binibigyan ka ng Diyos ng kakayahan, opportunity, lakas at buhay para magtrabaho. Ito ay regalo ng Diyos sa iyo at kung anuman ang magiging bunga ng iyong pinaghirapan ay magpakasaya ka sa Kanya at maging kontento. Ang ibig sabihin ay kahit wala ka ng ibang bagay ay meron namang binigay ang Diyos na para sa iyo. Kaya magpakasaya ka na sa mga ito. Kaya mag-ingat tayo sa salitang kung sana. Kasi ito ay isang trap para sa atin. Kung sana may asawa ako, magiging masaya ako. Kung sana na-divorce ko ang aking asawa, masaya sana ako ngayon. Kung sana nagkaanak ako, masaya sana ako ngayon. Kung nakalipat sana ako ng trabaho na gusto ko, ako na yung pinakamaligayang tao sa mundo. Kaibigan, tandaan mo ito. Happiness is not getting whatever you want. Happiness is enjoying whatever you have. Natatandaan mo ba yung istorya ni Adam at Eve? Binigay ng Diyos sa kanila ang lahat ng libo-libong puno para kainin at ma-enjoy. Maliban lang sa iisang puno. Yung the tree of knowledge of good and evil. Now, ginamit ng dyablo ang the more is better na idea kay Eve. Sabi niya, totoo ba na sinabi ng Diyos yan na huwag ka kumain sa puno na yan? Kasi pag kumain ka dyan, magiging kagaya ka ng Diyos. Ang ibig sabihin ng dyablo ay hindi ka sasaya dyan, Eva. Huwag ka na makontento kasi kailangan mo maging kagaya ng Diyos. At alam mo, yan din ang sinasabi ng dyablo sa atin hanggang ngayon, na ang bagay na wala ka ay ang pagmumulan ng iyong kaligayahan. Ang bagay na wala ka ay ang pagmumulan ng iyong satisfaction at fulfillment.
Kaya nga yung mga advertisement palagi nangungusap sa atin na ito kailangan mo. Kung wala ka nito, hindi ka kumpleto sa buhay mo. Ang message sa social media at marketing ads ay you need more to be happy. Kailangan mo na mas maraming pera, laruan, damit, sapatos, wallet, bag, relo. Kailangan mo na mas maraming muscle sa katawan. Kailangan mo na mas malaking lupa, mas maraming followers sa social media at marami pang iba. Kaya nga tanungin mo ito sa sarili. Yung bang mga bagay na hinabol mo para magkaroon ka ay nakapagpalapit ba sa'yo sa Diyos? Mas naging Christ-like ka ba nung nakamtan mo yan? Mas natupad mo ba ang layunin ng Diyos sa kanyang kaharian para sa iyong buhay? Naalala ko, palagi ko sinasabi sa aking mga anak na if you have Jesus, you have enough. But even if you have everything in this world, without Jesus, you are nothing. You are empty. Kaibigan, tandaan natin, yung salitang enough. Kailan ka magkakaroon ng enough? Kapag may 10 million ka na sa bangko, pag napatayo mo na yung pangarap mong bahay? Maganda yung definition ni Craig Groeschel. Sabi niya, enough is when you have what you need. Kung meron ka na ng kung anong kailangan mo, ay enough na yan. O sapat na yan. Kaya sabi mo sa sarili, I have enough. At kapag naintindihan mo ito, ay panalangin mo sa Diyos ang dalawang prayer na ito. Lord, give me less of what does not matter. And number two, Lord, give me more of what does matter. Nasa Bible ba yan? Yes, nasa Bible yan. Sabi sa Matthew 6:19, huwag kayong mag-ipon ng kayamanan para sa inyong sarili rito sa mundo dahil dito ay may mga insekto at kalawang na sisira sa inyong kayamanan at may mga magnanakaw na kukuha nito. Sabi sa talata ay huwag ka mag-ipon na mag-ipon ng kayamanan para sa sarili dito sa lupa. Lord, give me less of what does not matter. Hindi daw magmamatter ang kayamanan sa lupa. Bakit? May insekto, may kalawang at may magnanakaw na sisira sa iniipon mo para sa iyong sarili dito sa mundo. So anong papanalangin natin? Lord, give me more of what does matter. At ano yung mas importante na dapat natin pinagsisikapan magkaroon? Tuloy natin yung verse. Sabi sa verse 20 to 21, sa halip, mag-ipon kayo ng kayamanan sa langit, kung saan walang insekto at kalawang na naninira at walang makakapasok na magnanakaw. Sapagkat kung nasaan ang iyong kayamanan, naroon din ang iyong puso.
Lord, give me more of what does matter. Bigyan mo po ako ng kakayahang mag-ipon ng kayamanan, hindi para sa sarili ko, kundi para sa kaharian mo. Kung ano man ang ibibigay mo, masisiyahan ako dito at gagamitin ko din ito para sa gawain mo. Bakit ganito yung prayer? Kasi ayon sa talata, ay kung nasan ang kayamanan mo, ay naron din ang puso mo. Kung ang goal mo sa buhay, palakihin ng palakihin ang laman ng bangko mo, araw-araw, babantayan mo ito. Araw-araw ay gagawa ka ng paraan para mas madagdagan mo pa ito. Gagawa ka ng paraan kahit hindi kalooban ng Diyos, basta madagdagan lang ang yaman mo. Ibubuhos mo ang lahat ng oras kahit mawalan ka na ng time sa iyong D-group at mga bagay na magpapalago sa paglilingkod at relasyon mo sa Diyos. Pero sa kabaligtaran, kung sa langit mo ini-invest ang iyong kayamanan, ay naron din ang puso mo. Ang puso mo ay para sa mga taong naliligaw. Ang puso mo ay para sa gawain ng Diyos. Kaya masaya ka. Kasi alam mo na may reward ka sa langit. Alam mo na natutuwa ang Diyos sa iyo at napaparangalan mo siya. Masaya ka dahil walang magnanakaw at kalawang ang sisira sa iyong investment. Bakit? Kasi ito ay nakatala na sa langit. Wala na makakapigil dito. Wow, grabe. Ito yung buhay na makabuluhan. Masaya ka na sa kung anong meron ka, tapos masaya ka pa din dahil may significance ang iyong buhay sa mata ng Diyos. At yung tubo o interest o reward ay ibibigay sa iyo ng Diyos balang araw. Kaibigan, kung ang pakiramdam mo ay empty ka, hindi yan dahil sa kulang ang kayamanan mo. Kung hindi, wala ang Panginoong Hesus sa buhay mo. O maaaring hindi siya ang nakaupo sa trono ng puso mo. Sabi sa Hebreo 12:1, kaya't yamang napapalibutan tayo ng gayong kakapal na bilang ng mga saksi, itabi natin ang bawat pabigat at ang pagkakasalang madaling bumibitag sa atin at tumakbo tayong may pagtitiis sa takbuhing inilagay sa harapan natin. Sabi sa talata ay itabi natin o huwag dalhin ang anumang pabigat sa atin na pumipigil para hindi natin magawa ang pinapagawa sa atin ng Diyos. Kaibigan, ano yung mga bagay na dinadagdag ng dinadagdag mo sa iyong buhay na nagiging dahilan para hindi ka magkaroon ng tunay na kagalakan na bigay ng Diyos? Hindi lang ito material na bagay. Pwede itong activities o interest na nagkukonsumo ng iyong oras at attention, kaya wala kang time sa Diyos. Pabigat ng pabigat ang iyong dinadala. Pwede itong relasyon sa isang tao na naglalayo sa iyo sa Diyos. Pwede itong entertainment o negative habits. Pwedeng ang pabigat natin ay ang ating overcommitment sa mga responsibilities. Kaya tuloy na burn out tayo at wala ng quality yung time natin sa Diyos. Hindi ko alam ang pabigat mo, kaibigan, pero ipanalangin mo ito. Lord, give me less of what doesn't matter.
Lord, give me more of what does matter. Kaibigan, accept things as they are. Narealize ko kung meron ka na lang 5 buwan para mabuhay, ay maiisip mo na kung ano lang ba talaga ang importante. Hindi mo pahalagan kung anong brand ba ng relo ang suot mo. Hindi mo pahalagan kung na-repair ba yung sira ng sports car mo. Hindi mo aalalahanin yung negosyo mo. Sa kabaligtaran, marirealize mo na ang mas mahalaga ay ang relasyon mo sa Diyos. Relasyon mo sa iyong asawa at mga anak. Marirealize mo na kailangan mo matiyak kung makakapiling mo ba ang Diyos sa langit o hindi. Suddenly, marirealize mo na ang ikli pala ng buhay dito sa mundo. Kaya mas mahalaga pagbuhusan ng panahon yung mga bagay sa langit. Kasi ito ang wala ng katapusan. Eternal na ito. Suddenly, itatanong mo na sa sarili, Lord, sino po ang mga kaluluwang nadala ko sa kaharian mo? Lord, na-fulfill ko ba ang purpose mo para sa akin? Sabi ni Craig Groeschel, the most meaningful things in life are not things. Kaibigan, ang matupad mo ang purpose ng Diyos para sa iyo, ang pinaka-meaningful, ang pinakamahalaga, at hindi ang material na bagay. Kaya kaibigan, accept things as they are. Maging masaya ka sa kung anong meron ka ngayon. Ipagpasalamat mo sa Diyos ang iyong buhay, pamilya, trabaho, negosyo, bahay, motor, cellphone, talents, ministry, at iba pa. Narealize ko kaya hindi na-appreciate ng isang tao ang meron na siya ay ang layo kasi ng tingin niya. Nakatingin siya sa mga bagay na wala. Merong mga geography students ang pinag-aralan ang 7 Wonders of the World. Pagkatapos ng kanilang lecture, ay nagtanong ang teacher kung ano sa palagay nila yung present day 7 Wonders of the World. Medyo nagtalo-talo sila pero kinuha na lang nila ang pinakamaraming boto. Lumabas sa kanilang tally, alam mo kung ano? Number 1, The Great Pyramids of Egypt. Number 2, Taj Mahal. Number 3, Grand Canyon. 4, Panama Canal. 5, The Empire State Building. St. Peter's Basilica, number 6, and number 7, The Great Wall of China. At habang nagbobotohan, may napansin yung teacher. Isang bata, tahimik na tahimik, na hindi pa nakakapagpasa ng kanyang papel. Kaya tanong ng teacher, kumusta? Nagkakaroon ka ba ng problema sa listahan mo? Opo, teacher, hindi po ako makapag-decide kung ano pa ang mga bagay na ilalagay ko. Okay, sige. Sabihin mo sa aming lahat, ano bang nasa listahan mo? Medyo kinakabahan ang bata. Tapos sabi niya, ito po yung 7 Wonders of the World.
Number 1, to touch. Number 2, to taste. Number 3, to see. Number 4, to hear. Number 5, to hope. Number 6, to laugh. Number 7, to love. Alam mo, biglang tumahimik ang buong klase. Nung narinig nila ito, pati yung teacher natigilan. Kaibigan, madaling tignan yung mga 7 wonders of the world na gawa lang ng tao at sabihin kamangha-mangha ang mga ito. Pero hindi natin napapansin na ang mas nakakamangha mga bagay ay ang mga bagay na ang gumawa ay ang Diyos. Binigyan tayo ng Diyos ng kamay, mata, bibig, tenga, yung mga promises niya sa atin at yung pagmamahal niya. Kaibigan, ito yung mga amazing na bagay na minsan nakakalimutan nating i-appreciate. Kaibigan, ang buhay natin mismo ay amazing na. Kaya't sa halip na magreklamo ka, ay magpasalamat na tayo sa Diyos. Kaibigan, count your blessings. Accept things as they are. Maging masaya ka sa kung anong meron ka. Ipanalangin mo, Lord, give me less of what does not matter and give me more of what does matter.